Evaluation sa performance sa mga empleyado sa Mandaue City Hall nagpadayon. Ayan aduna gyud dili ma-renew nga appointment matod sa City Administrator. Anang report ni Nico Sereno.
Busy kining pipila ka mga empleyado sa Mandaue City Hall sa pag-fill up ug pagpapirma sa ilang personnel data sheet. Gipangayo kini kanila alang sa database sa impormasyon sa tanan nga city employees. Ning panahona, gilihok ang renewal sa appointment sa mga job order employees sa syudad. Matod sa city administrator, dunay evaluation nga gihimo sa performance sa mga trabahante. Ang mga department heads ang gitahasan niini nga magsilbi usab nga basihanan kung mapadayon ang empleyado o dili.
We could not guarantee gyud, no, nga ang tanan uh, nga nga na na appoint last year ma-renew. Number one is performance gyud, no. Uh, dili gyud na nato malikayan nga naay uban pabadlong. So uh, especially kanang naay mga reklamo gikan sa outside, no, kanang mga ilang mga clients.
Dunay three thousand two hundred ka mga job order employees ang dakbayan ug mga nine hundred nga regular. Sa mga J Os, gihimo ang review sa ilang panerbisyo kada unom ka buwan. Matod ni Kalipayan, dunay right sizing usab nga gipatuman karon sa City Hall. Alang kini sa pagtino sa hustong gidaghanon sa mga trabahante.
When you say right sizing man gud, uh, you you do not necessarily downsize or upsize but try to fit in the employees, no, kung asa sila. So in fact, um, part sa ato ang gibuhat last year was nag-create ta og nag demo, uh, nag-abolish ta og mga positions nga dugay na gani kayo nga wala gi-fill up.
Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.